Unahin natin pakinggan at basahin ang reaksyon ng mga kababayan natin dito sa bagong or mainit na init na balitang ito galing sa A B S C B N. Sabi nung isa, ganitong senador ang dapat tularan. Unahin ang sariling kapakanan. <laughs> Mabuhay ang Pilipinas. I can't wait any longer to see Digong ang Bato and Bato being incarcerated. Mm-hmm. Tiyaga-tiyaga lang po. Darating din yan. Ang sarap sigurong pakinggan na nakaposas na. Ang sarap sigurong tignan. Ang sarap sigurong i-share na nakaposas na si Digong at si Bato de la Rosa at ang iba pa. Dapat talagang makialam na ang Department of Justice, N B I, P N P at I C C sa kasong ito. Dapat na talagang mapakulong si Bato at si P R R D. Lahat po ng komento ay ganon. Wala tayong mababasang komento na nagpapakita ng suporta kay Bato de la Rosa at kay Digong. It is a self-serving proposal coming from a man who is bound to bump the wall of I C C. Now it's your turn. Do what De Lima did. De Lima did. Be a man of courage, face it squarely and shout to the world that your conscience is clear. Yan po ang ginawa ni Senator De Lima. Itong mga ito, palusot, kung ano-anong paawa at nagkukunwari or nagbabakasakali minsan na maliligtas sila na nasa Malacanang. Panukalang batas para sa sariling interes, para isalba ang sarili at ang amo niya sa rehas ng I C C. Tama. Dapat talaga i-ban yung mga ganitong klaseng tao, ano ho, yung mga ganitong <laughs> klaseng, yung mga ganitong klaseng uh, politiko. Dapat talaga i-ban. Dapat may criteria kung ano ang minimum requir- requirements, like four-year degree sa public administration at hindi lang dapat sulat at basa. Katulad ni Bato, along with Go and Padilla, preserving what is crumbling down, Duterte's influence in the government. The nation is exhausted with this disgusting display of, of arrogance. Itong mga katulad niya. Walang alam eh. Dapat daw talagang i-ban yung mga katulad nilang walang alam sa paggawa ng batas uh, sa, sa mga pwesto sa gobyerno. Ito po ang balita. Pinanukala kasi na si Senator Bato de la Rosa ang isang batas na nagbabawal sa pakikipagkooperasyon sa International Criminal Court. <laughs> Sabi sa inyo eh, abala si Bato eh, na andyan yung may investigasyon pa siyang gagawin tungkol kuno sa pag-recruit ng mga N P A at ang kanyang resource person ay ang kabataan representative naman na si Raul Manuel. Diyos ko po, at kung ano-ano pa pong investigasyon na tila wala naman talagang kabuluhan, walang patutunguhan at gastos lang po ng taong bayan. Okay? Malaki ang ginagastos sa mga ganitong investigasyon. Ano ho? At yan, nagtatrabaho si Bato de la Rosa para sa kanyang sariling interes at sa mga Duterte. Good luck!